Iron rich multivitamin para pamilyang kalusugan ng dugo. Excited magpa-color today! Not me! I've switched to Pantene Pro-Vitamin Conditioner with Pro-Vitamin and Real Collagen. Its nourishing formula goes deep and helps prevent three times more damage. Kahit magpa-color ako, shiny hair ang nasa future ko. It's not luck, it's Pantene. Mahal ang ipon ngayon, ah!
Stacy, inaagawan mo na ng posisyon si Athena. Anak ni Athena yan ah. Hindi mo naman anak yan ah. Ba't andyan ka? Oh. Ang nanay, andito sa baba. Ayan. Oh, di dede na sa'yo yan. Oh. Wala, baka magdede na yan sa'yo. Anak yan ni Athena, hindi mo yan anak. Ala, nagdedede na sa'yo. Oh. Di naman ikaw ang nanay niyan. Bakit ka andyan? Ha? Stacy. Anak yan ni Athena. Anak yan nito, oh. Athena. Yung anak mo rin. Oh, lola ka na niyan ah. Para ring, para ring tao pala ang aso. Yung lola, supportive sa mga apo niya. Oh. Ayan. Ang maglolola. Yung apat na apo niya, inaalagaan niya. Oh. Pinatulog niya yung apat na apo niya. Ito talaga ang anak niya. Ito talaga ang nanay ng mga apo niya. Yan, oh.
Yan ang uh, mga apo niya, apat. Anak niyan, anak niya yung mga, anak niya yung nanay ng mga, mga puppies na yan.
At this point, makikita po ng mga nanonood sa bahay ang sagot ni Jared.
Bali, apo na niya yan. Hmm? Oh, nayan na yung nanay, oh. Di na makapasok yung nanay
Bukod sa inuman,
ng mga puppies. Nakaharang sa pinto yung lola. Nakaharang sa pinto yung nanay niya. Hindi niya na mapadede yung mga anak niya.
Bukod sa shirt, sinecheck mo ang size nito bago bilhin.
Yung lola na yata nagpapadede.
Bukod sa inuman, hindi dapat tumatambay ang
Oh.
Kaya, kaya, okay lang, okay lang. Sir J F, one hundred fifty.
Ayan.
Okay,
Oh. Pasok na, Stacy, Athena.
Top answer natin dito ay underwear. Okay, yan po ang top answer natin dito. Sport na dalawa lang, sabi mo, eighteen years old. Survey says,
Hmm.
ang top answer natin ay twelve.
Yeah. <laughs>
Hindi dapat tumambay ang pari sa
Oh. Nagagalit ka pa, Stacy, hindi mo anak yan.
Top answer natin.
Anak yan ni Athena.
Ang kaya mo ubusin kung gagawin itong Banana Q. Sabi mo apat. Sabi ng survey ay,
Stacy, anak yan ni Athena.
Nakuha mo, Jared. Anyway, Nanalo pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos.
Dedede na yan.
Congratulations.
Itong lola na to, nangangagaw ng anak.
Sunkist Lola. Aha. <laughs> Let's go, Alvin. Sir Clem, sino po ang uh, napili nyo na pusuan po ninyong uh, charity para sa ating donation?
Stacy, hindi mo anak yan.
Bulacan, uh,
Anak yan ni Athena.
Martin de Porres. Bahay at yaman ni uh,
Stacy, dedede na yung mga apo mo.
tutulungan na nanalo ngayong uh, gabi sa Family Feud. Congratulations. At syempre, <laughs> Sunkist Lola.
Yan, dalawa na kayong nanay dyan.
Sa inyong mga platforms. Ay, ang dami ng single. Sa mga nakakaalam doon sa aming casino, uh,
Stacy.
Good luck, good luck sa inyong mga pangalan po ng Orange and Lemons. Sana
Stacy.
ang title ng Isla Bulakenya. Sa kanta, ilabas namin ang pagkabakata natin dyan sa album.
Ika na, Stacy.
Maraming salamat po. Ako si Dingdong Dantes. Araw-araw ng saya at papremyo.
Stacy.
Kaya at panalo dito sa Family
Kain na.
Stacy. Mabuti na lang umalis na ang lola. Oh, di makadede na yung mga anak ni Athena, oh. Hmm. Talaga yung lola na yun, nagagalit pa sa anak niya at padididihin yung mga apo niya. Buti na lang umalis siya. Nung sabi ko kakain na. Oh, yan. Padidihin mo na sila, Athena. Kawawa naman, gutom na. Yan, didede na yan. Yan, magdedede na sila. Yan. Pero alam ng mga tuta na sila, na siya ang nanay. Hindi naman nagdedede dun sa lola. Sa nanay talaga didede, oh. Alam na alam mo, yan, oh. Dumedede na. Okay, ah. Hmm. Yan ang mga puppies ko. Apat sila. Dalawang babae, dalawang lalaki. Ang anak ni Athena. Yan ang mga, yan ang four babies namin. Shih Tzu. Ayan. <laughs> Ang galing naman, no? Tumitiwarik na yung isa. <laughs> Yung mga dede. Ayan. Yan ang mga puppies namin. Ayan. Ah, ang lalaki na nila. Oh. Magwa one month na yan. Kanina, yung lola, ang nandito sa cage. Kala niya, ano naman, kala niya siguro anak niya. Pero, nililinisan lang naman niya. Hindi naman niya inangkin. Kaya lang, nung unang pasok nung nanay, parang umungol siya, kala niya siguro agawin. Napagbigay naman yung kanyang anak, pinabayaan. Ngayon, gutom na pala yung mga babies. Kaya tinawag ko na yung lola. Pumalit naman yung nanay talaga. Yan, nagpapadede na siya.
Yan. Ang gaganda, ang cute ng mga anak niya. Siya si Athena. Ang aming Shih Tzu, pure Shih Tzu. Ang anak niya, apat. Yan. Dalawang lalaki, dalawang babae. Malulusog ang mga anak niya. Ang lalakas dumede. Ayan. Pangalawang anak na niya yan. Yung unang anak, apat rin. Pangalawa, apat din. Ayan. Ang gaganda, ang cute-cute ng mga puppies. Ang lalaki na, oh. Ang lulusog nila, oh. Healthy. Very healthy ang mga anak niya, oh. Ayan. Ayan. Dalawang puti at dalawang tricolor. Black, white, and brown. Black, white, and brown. Yung isang lalaki, yung tricolor. At isang babae, tricolor. Yung white, isang babae at isang lalaki yung white. Hating-hati. Pati kulay, hati. Yan. Kasi ang mama, ang, ang nanay nila, black and white. Ang tatay nila, brown and white. Kaya kinuha lahat yung kulay. Yan pala sila. Kuhan lahat ang kulay. Ayan oh, ang gaganda oh, ang lalaki oh. Ayan. Ang tataba nila oh. Kasi naman, ang lakas dumede. Mag one month pa lang sila. Bali, ano ba, mag one month pa lang sa ano, fourteen? Ah, January fourteen? One month nila. December fourteen sila pinanganak.
Oh. Cute nila. Super. Ayan, oh. <laughs> Nag-aagawan sila sa dede. Ang cute ng mga anak ni Athena. Cute, ang lulusog, ang tataba. Ayan. Hmm. Ang nanay nila, black and white. Ang tatay nila, brown and white. Kaya, mas lamang ang white. Kaya may purong white. Tricolor naman yung dalawa. Yan. Hmm. Hmm. Oh. Ano? Black. Galing. Galing, galing. Galing, galing, ah. Nakakit sila. Yan. Kakit sila. Yan. Kakit sila.